Ano yan? Talangka yan?
Hmm.
Hindi nga.
Ano, nagsugat pala yung inipit sa akin.
Eh, ang dami. Wala.
Kinakain yan?
Pwede ba kainin yan, ha?
Sangkot niya.
Pwede kainin.
Ano yan? Yung lasang alimango, talangka, iisa yan.
Ba't gano'n wala Ba't gano'n walang nagtiyatiyaga di dito kumaka kumukuha sa inyo meron meron din naman?
Meron, meron dyan.
Kumukuha taga dito, nakatira?
Kukunin nila, dyan lang din niluluto. I iyaw,
Hindi, yung mga nakatira dito meron din kumukuha, pang-ulam
Iniiyaw nila.
iyaw, oh, iyaw.
pang-ulam.
Huwag yung buhangin, Ford.
May buhangin na kasi sila eh.
Gago, mamamatay yan.
Hindi, paano natin iuwi 'to?
Gago, tubig tabang yata yan eh.
Tubig lang?
Gago, mamamatay itong mga to.
O lalagay sa ref?
Ilagyan mo na yan. Tubig tabang yan eh.
Huwag mo ilubog.
Ay, ang laki oh, ang lalaki, ah.
Huwag mo ilubog tanga, malulunod yan.
Ang lalaki.
Bas, basa mong tubig. Huwag mo ilubog sa tubig.
Dami. Hala!
Wala talaga sila, sila Kahit yung sa tuyo lang, hindi, hindi mamatayan.
Wala na. Ito, oh.
Tanggalan mo basa ng tubig, Ford.
Tanggalin mo na yung tubig. Tanggalin mo na lang yung tubig.
Ha? Tanggal tubig na lang.
Oo. Ano, tubig tabang yata yan eh.
Ang dami ah.
Ano, nag...
Abe, pwede gi ano yan gigisa lang, gisa?
Nagsugat nga yung inipit sa akin, no, na iwa.
Sarap yan. Eh, oh, mag-testing tayo magluto. Kahit iyaw lang, masarap.
Oh?
Hindi, oo nga, mag-testing tayo para ano. Kahit mga ilang piraso. Masarap talaga.
Dami, ah.
Oh. Malinamnam talaga.
Ayun, ang laki nun, oh.
Oo, laki.
Ah, doon talaga malalaki.
Ano ba tawag diyan?
Hirap po ulihin yung malalaki.
Durokoy.
Ha?
Durokoy. Durokoy dito yan eh. Duro, durokoy.
Puta may may ganun pa kaliit, Ford ah.
Pero sa lokal na tawag talangka, ano, alimango, 'di ba may talangka, alimango.
Hindi. Oo.
Ano siya tala ha?
Alikakas.
Durokoy talaga yan dito.
Alikakas.
Oo, naiwa yung ano,
Lakas lakas naman dito sa Palawan kasi 'to, eh.
Naipit din ako kanina eh.
Pauwi na tayo, isa na lang.
Ang dami eh.
Kinu kinuha.
Dami, oh.
Ang dami.
Kinuha ko na lang, ganun yung ipit niya sa akin, oh.
Ang dami nga, di ka tulad nung nakaraan.
Pag ano, no. Taka na inagis ko, ayun, oh, kaya
Labasan talaga.
Ngayon na yung panahon ngayon 'no?
naiwa.
Hindi, labasan talaga yan nila nga.
Pinakamasakit na ipit sa akin yan dito.
Lalaki, ah.
Ay, laki oh. Tapang pa naman yan.
Patay na iba dyan, tiyan mo, putol na yung ano ng iba oh.
Ay, patay na yung iba oh.
Kinakain pa yan, kuya.
Mamatay na.
Hmm.
Pero pwede pa ilagay sa rep.
Ano yung namatay ba namatay lang nito?
Nito lang, pagkahuli nila.
Oo.
Hmm.
Pag nilagay mo sa rep yan, stop ball yan.
Pag nilagay sa rep,
Kahit yelo lang, papatulugin lang siya.
ay ganon.
Lamig, sa lamig lang.
Wala na yellow eh. Pwede kinakain yan.
Hmm. Luto natin na ngayon.
Ano, ito natin yan, ito na yan.
Ngayon, pwede.
Oo, di ba?
Oo, ano luto yan, Kuya Richard?
Bahala kayo.
Iyaw.
Kahit isang kutya lang sa ano, man- mantika, bawang.
Ah, gat ano.
Oh.
Oo, gisa.
Pwede na yun, gisa lang.
Umaga na, may umaga na.
Di ba?
Linisan mo na yan.
Para masubukan.
Papabaga na.
Linis, linisan mo na yun!
Umaga ka na, lilinisan ko lang yan.